Ayan guys, update tayo ngayon dito kay Hiwaga kung saan ay nire-renovate yung parisan ni Hiwaga. Ayan po. Ang nagpa-renovate po nito ay si Ma'am Loida, ang kanyang manager. At babaguhin po daw ang pwesto at papagandahin para magkaroon naman ng pagbabago ang parisan ni Hiwaga dahil sa kanyang pagsikat sa controversial. Nakikita niyo naman guys, unti-unti niyang winawasak ang parisan ni Hiwaga. Ayan po guys, nakikita niyo. Ang paligid, nasisira na. Ayan. Ayan o. Hi sir. Oh. Ayan po guys. Sira-sira na ang parisan ni Hiwaga. Kaya pinapalitan na.
Because